Grabe po. Parang uh, ayaw maano ah. Ayaw lumipas ah. Babalik na po ako.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Magandang tanghali po. Yan, grabe mami. Walang masyado pong ulan pero grabe naman po ang hangin. Pakalakas. Lakas po ng hangin dito.
Oh.
Yes. Ayan po.
Parang effective, daddy, yung nilagay mo dito.
Umulan na. Yep, wala na siya. Ano siya mami? Tuyo. Ayan o, tuyo.
Tuyo, oo. Tuyo eh.
Hmm, tuyo siya.
Yung binili ni Eric.
Oo, no. Ayan na. Ulan at hangin. Yan ang nakakatakot. Nag-brown out na po. Kami nakain kanina, nag-brown out na. At ngayon po ay four P M Madilim na dito. Mamaya ay magsasara na si Eric.
Toy.
Si Eric po ang bantay ngayon.
Anong kape mo?
At malamig. Sabi ni Bunso, ngayon po ay four P M Sabi ni Bunso ay ang, ang kalakasan daw dito sa atin ni Eric ay eight P M
Ano pa? Oh, hanggang hating gabi.
Oo, ang dating mamaya ng bagyo.
thirty.
Kumbaga man po itong lakas ng ulan kanina pat sa kayang hangin ay hindi pa iyan.
Nine.
eight P M pa po ang dating, maya-maya pa.
Five up.
Grabe, kanina pa brown out, maghapon na.
Quince. Hali na lang.
Maghapon ng brown out. Maya-maya magsara ka na Eric at madilim na.
Oo nga.
Dilim na po dito, hindi mo na maanino doon na wa. May pa doon na kay may ilaw. Ayan po, gabi na. At si Mader ay naghahain na. Si Becca ay nagluto ng sinantol. Wow! Sinantol ang ulam.
Na tayo. Magandang gabi po. Hallelujah, Jesus, O God, Lord. Uh, patuloy po nga po kami nananalangin sa iyo ngayong gabi. Dalangin namin, O God, na ingatan mo nga po kami uh, sa patuloy na bagyo against sa bagyong Uwan. At dalangin po namin, Panginoon, na ingatan mo nga po at protektahan ang bawat miyembro ng aming pamilya.
At sa kung saan man panig ng Pilipinas, O God. We pray din po, Panginoon, na mag-dissolve na yung nung bagyo, O God. At dalangin namin, O God, na uh, bigyan niyo nga po kami ng kapatatagan ng loob. We pray for this food, Panginoon, pagpalain mo ito, maging kalakasan po ng aming katawan. Salamat po kay Becca na siyang nagluto nito, O God. Sa iyo po ang papuri at pasasalamat. In Jesus' name, Amen.
Amen.
Amen. Kain na na.
Kain na na po.
Kain na na.
Run out po dito sa amin ngayon. Kain na po nanay. Subukan ko na lang si Andres.
Si Mama. Kas-
Si Mama ay kakatulog ni Bobby. Si Mama na lang.
kasama ni Bobby, no?
Oo. Si Mama na lang daw muna magbabantay.
Bunso! Kain na muna.
Kain na na. Are you sad, my boy? That this, there is no electricity. Are you sad? Happy! Andres is always happy. Good job.
Napansin ko, Daddy.
Malakas na ang hangin.
Ay sabi ni Bunsoy, ano daw, alas otso yung mismong tama dito, landfall mismo dito sa Quezon Province.
Ah, ah, alas otso.
eight P M So yung nararamdaman natin, hindi pa yun, mami.
Oo, grabe. Let's pray na manalangin po tayong lahat and pag-pray natin ang safety ng bawat isa sa itong tahanan na ito.
Mismong eight P M, yes. Yeah.
Yeah!
Kain na.
<laughs> Buti pa siya eh.
Ano ba mga ina,
Hindi daw, hindi daw siya sad.
ang mama, hindi pa sabay-sabay. Inay, ibabi na na yun.
Si Bobby pa
Tulog na si Bobby.
Tulog pa.
kakatulog, tatay.
Wala na yung karne kanina. Naubos na.
Ay, nilagay ko doon sa taas, Daddy. Check mo. Meron. Baka meron na yun.
Ako naman kumain kanina ng alas diyes.
Ah, kumain ka po, tatay, ng alas ng mahaw.
Ako mamaya uli ako mga, mga alas diyes.
Wala na.
Ah, wala na.
Oo.
Eh,
Hindi pa kumain mamaya eh.
Ang dilim na.
Ay na tatay, at mamaya tulugan na.
sabi ako, managigising ng wala sa oras na kumain.
Lagi <laughs> nagigising si tatay. At least that, daddy.
Ano pa si Eric?
What is that?
Ay, ab-
Hindi kaya mabasa yung aking pataba doon ah.
Maya-maya po si Andres, kaya ako muna ang kakain, tapos mamaya ko siya susubukan. Huwag ka na magkain. Upo ka. Ka dito.
Tulog ka, I, I have a question.
Mm.
Sit down, sit down. I have a question.
Daddy have a question. Sit down.
What do you like? Raining or sunny?
Sunny.
Why? Why you don't like raining? You cannot play outside. Which one you love the most, mommy or daddy?
Mama.
<laughs> Nanay.
Dali nasasagot. Pag si Bobby na may tatay.
Which one you like the most, nanay o tatay?
Mama.
Nanay.
<laughs>
How about between mommy and daddy? Which one you like?
Tata.
No, between mommy and daddy only. Which one you like?
No.
Ayaw niya.
Mama.
Ayaw, in, binovoid niya yung pamimili sa ating dalawa.
Hindi naman. Ayaw niya yung mamimili ng mommy and daddy. Good job, Ayi.
I need my daddy.
I need my daddy daw.
I, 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 no.
So what?
No, no, daddy, mama.
Okay, you need your nanay.
Ngunit ako mamili, hindi ko makita.
My daddy, my.
Then, uh, Andres say,
Aba.
Hmm.
Akala ko may pangsangat.
Nanay and Mama Sonia, Daddy.
Ha?
Para magkaiba daw.
Ayaw nga, hinanap-hanap ko kanina, hindi ko
Nanay,
Nanay, Nanay
makita.
Nanay is Nida, Mama Sonia.
Nida, Mama Sonia. Alam niya na yun eh.
Ay, ano na, dito nakatingin.
Where do you like to go? To the... My boy, where do you like, where do you like to go?
Where do you like to go?
Dad. Mom.
To the beach, to the, you want to go to dagat? Or you want to go to the,
E. E. S.
to the mountain, on top of the mountain?
Mom, we, Dad. Now, that's Bobby.
You want to go to the beach, to the dagat, or you want to go to the top of the mountain?
Top of the mountain.
You want to go to the top of the mountain? How about dagat? I thought you like the dagat and dig the dig the sand.
No, that, that, that's a
Sarap na luto ni Becca. Maasim-asim yung sinantol.
Oo.
Ay, dala naman pala yung mga ganyan kong hinahanap ah. Pag hinahanap-hanap.
Ay, huwag nakasangat lang. Di bagat may pangsangat.
What is your favorite color?
No.
What is red?
Red, yeah.
What do you want to watch? Miss Moni, Miss Rachel,
Or Blippi.
Spider-Man, Blippi, or Dinosaur? Which one? Blippi?
His new favorite is Blippi.
Ayan guys, kain po tayo.
Madilim.
Sabi,
Dati noon, Mami, kapag kabagyo, ay kami laging naninima sa agos.
Mm. Mm.
Ang ulam lagi hipon.
Mm, sarap.
oh, marami, marami nahuhuli.
Tanda mo nila sa pagtumakatang bumagsak ka. Nung lumipat ka sa mga tatay, bumagsak yung dulo ng niyog ay naputol.
Oh.
Nung tumama sa balkon, ay lusot kami dun sa kuwang.
Niyog.
Yung dulo ng niyog, layugan.
Pakainin ko si Ayi.
Pakalakas na mami ng hangin, uho. Kakatakot.
Ayan si Daddy po at nagja-jacket. Siya ay ililipat niya daw si Tirso doon sa may munisipyo at masyadong malakas ang hangin.
Kanina parang sabi ko, okay lang, pagka ulan lang. Aba, ang lakas.
Oo.
Kakatakot.
Saktong-sakto yung jacket mo.
Baka tamaan ng ano, huwag na may baka tamaan ng yero eh.
Oo. Mag-ingat ka, Daddy, at masyadong malakas ang hangin. Lalo yung paglakad mo pabalik.
Pinahiram ako ni Mother ng flashlight. Ayan po guys yung aking sasakyan. At uh, ito yung munisipyo po ah. Nasa likod siya ng munisipyo. Yan. At marami na po nakaparking dito. Yun naman yung evacuation ah. So hindi ko siya <laughs> pinark sa may puno. Delikado sa mga sanga. Yan. Bali ako'y pabalik na. Ganda po dito at maliwanag. Naila ko na baga. Pabalik na po ako. Na si Leia, dyan ako nakipark. Oh. Ah, paggabi ka.
seven P M to seven A M.
Ah, ay sige. Ingat kayo. Oh, lakas ng hangin. Ako si Leia. Papasok. Sila po'y paggabi ni Bunso. Ngayon po ay linggo. Sa kakahapon Sabado, sila po'y may pasok. Kahit na sa Grabe. Lakas! Guys, ako'y pabalik na. So, sila Bunso po sila Leia eh. Oy, nagbarahan na ito, ah, motor. Sila Bunso at sila Leia ay nasunod na. Oh no! Matakot na po. Nakatakot na guys, ang lakas ng hangin. Tatimingan ko lamang yung walang hangin.
Balik na po ako. Ito po, madaming sasakyan dito. Nakakatakot dito sa may puno ah. Baka bagsakan ng sanga. Meron lang pong bugso na biglang lalakas ang ano, biglang lalakas ang ulan at hangin tapos ay biglang nawawala. So yun lang yung aking tinatimingan. Diba mga motor ito rin ah. Ayan po. Ah, malakas guys. Grabe. Tatimingan ko ulit. Nawawala po iyan. Biglang nawawala yung ano, hangin sa kaulan. So yun po yung ating tatimingan para makauwi. Delikado. Oh, grabe. Grabe po. Parang uh, ayaw maano ah. Ayaw lumipas ah. Ayaw lumipas ay ako po'y paano na. Basaan na. Baka lalong lumakas.